So, ayan, nandito na po kami sa lighthouse at nang naabutan namin dito. Si Kuya Macao.
Kuya Macao, musta?
Pasok kayo. Saan kayo galing?
Sino yan?
Alala ko ni Kuya Macao. Hindi maalala yung pangalan ko. Ano ang pangalan ko, Kuya Macao?
Si Rhoda Rhoda. Ikaw pala yun.
<laughs> Oo, di ba? Ayan. Matagal na si Kuya Macao dito, pero ngayon, ko lang, ngayon lang kami nagkita.
Oh, one, wala eh. Wala na isang buwan.
Hmm, di ba? Kasi ngayon lang uli ako guys pumunta dito sa lighthouse. Buhat nung magkasama kami ni Maria.
Nandun man ka sa kuwan. Yung nag uwi daw ka sa inyo, yung sabi ni Ria.
Hmm, nag-uwi ako nung nakaraan. Two weeks ako sa amin. Nahanap niya sa akin si Ria kasi dati po lagi kami magkasama ni Ria. Eh malayo si Ria ngayon eh. Si Maria yung malapit. Kaya si Maria yung kasama ko.
Paano natin yan ibigay kay Kuya?
Andun na si Kuya.
Kuya mo?
Nandun, nasa kwarto niya.
Nandun?
Oh, nagkuhan doon, naghihiga. Kaya doon.
Karating, kararating niyo lang, Kuya?
Ha?
Kararating niyo lang.
Kanina pa. Nandun doon, yan. Na, pero, hintayin yung labas, hindi yung lumabas.
Ah.
Para yung tagulilong yan.
<laughs> Parang ano?
Tagulilong.
Ano?
<laughs> Namarites mo ah. <laughs> Luluto na si Kuya Macao.
Eh, kuya ko, kila Kuya.
Ano?
Kuya Macao, dito kami kakain ha.
Oy! Oh!
Totoo. Ano niluluto mo ulam?
Magsabaw lang ako itong one sabaw isda.
Sabaw siya isla. Ayan.
Hmm.
Para namang dinurog mo yun.
Wala, ako nang
Ayan o. Oh. Dito kami kakain. Sabi ni Kuya Macao.
Matagal ka na dito, Kuya Macao?
Tarong ba? Uy, hindi mo kain?
Oh.
Kaya ako nung pagdagan pa ng isda.
Kung dito daw tayo kakain.
Look.
Oo.
<laughs> Dadagdagan daw niya yung isda.
Sagot.
Hindi, hindi na? Hindi lang.
Sagot agad.
Hindi man. Hindi na. Uwi
Ah.
Huwag na yan.
din agad kami. Kakahiya.
Sino yan? Si...
Kakahiya naman. Si Maria Cosinera.
Ah, meron makita.
Pareho tayo ng ilong.
Huwag niya kan bigay, bigay ang Panginoon kasi kuan ni yung asawa ni Red ba? Lorne, ha?
Ah.
Lori, ha? Lorne ba?
Love me.
Bigay ko no. Ano si Brooks, oh? Ano sabi, sabi niya? Brooks! Hindi, hindi ka.
Uy, regalo daw yan ni ano, Kuya.
Sabi mo kasi magkaka, magkaka, ano tawag doon?
Mayaman dyan.
<laughs>
Kaya pinapabigay ko ni ano.
Hirap magyaman. Hirap magyaman dyan.
Sabi ko, sabi mo nga eh, kaya nandito na ako eh.
Ha?
Kaya nga bumalik na siya.
Kaya nga nandito na ako eh.
Laki ko na, oh. Lalo akong lumaki, ah.
Hindi mo na nga, eh, puro kakain, nakain ay.
Tapos ano yan, oh, pinabibigay ito ni ano sa Lalipad.
Nino?
Susan Sulatan, two thousand.
Hmm.
Sa akin, five hundred.
Okay.
five hundred lang, na nga eh.
Laki mo, laki, laki mo nga.
Huwag mo na tingnan niya. Okay na, at least hindi tayo lugi.
Ano yan?
Tapos, ito, galing to kay Ate Shirley.
Shirley Murillo?
Skinner.
Skinner.
Galing yan sa package ni Kindred. Tapos, pinadala sa akin, pinadala sa'yo.
Hmm.
Kasi, paano na yan?
Guys, ang ganda ko dito sa ano, sa cam, sa ano nila. Tingnan niyo.
Anak mo yan?
Oo, oh, anak ko. Dito na kami titira.
Saan dyan?
Ito, oh, doon sa bahay dati ni Kindred na inupahan ako natutuloy.
Oo. Nag-eskwela yan.
Oh, tapos, kung kailangan mo ako, kuya, andyan lang ako.
Lagi-lagi. Maganda nga ni sama-sama tayo.
<laughs>
Libre vlog. Pabahay, may vlog.
Ah.
Lagi ka daw niyang kailangan.
Kaya mangyari sa tindahan mo na yan?
<laughs>
Balik ka, may, balik ka, may sakit ka ng diabetes.
Pero, <laughs> kaya nga hindi ko na inintay eh.
Di ba?
Hindi ko na inintay.
Siyempre, puro kain.
Hindi na, nag-quit na siya.
Oh.
Mm.
Doon ka lang. Maganda yung kung saan saan, oh. Kung mas mahappy tayo.
<laughs> Tapos bati agad.
Galuto ka.
Oh!
Vlog-vlog ka, di ba?
No problem. Oh, mas bati daw.
Hindi tayo.
<laughs> Si Rhoda ayaw.
May negosyo man yan.
Ha?
Ay si Catering.
Iwanan mo na!
Na,
Hindi, sama ka lang sa Masbate.
Mag-intindi ng salita ni Kuya Macao.
Nga.
Nahihira, nauubos lalo yung bangs ko.
Kung, ah, si ko si Birador lagi. Tagbo si Birador. <laughs> Tagalog, Tagalog mo yati nga. Pareha sa Pilipino. Mag Tagalog, Tagalog mo. Magbisaya ko, wag mo Tagalog lang. Tagalog mo, kasabot ko. Ah, makaintindi ako kung mag-Tagalog kayo. Kung magbisaya ako, hindi kayo makaintindi. Lugi kayo.
Yun lang.
Kasabot man ko.
Ano pangalan ng anak mo, Maria?
M A.
M.
Michelangelo yan.
Michael. Michael Jackson.
Michael.
Dito lang.
Nung dito ko na lang daw, M.
Hindi pa, kuan. Ang kunin mo yung kuan mo doon. Damit mo.
ba, eh, oy, sa umaga, sabi mo na, malakad ba tayo, di ba tayo dito kami?
Nandito. Oo.
Oh, hindi ba sila dito na eh?
Sabay man tayo baka umaga. Kaya sakay tayo ng kuan. Anong gusto mo? Yung kotse na malaki o kotse maliit?
Para nakikita mo yung pabahay ni Kuya Val.
Tapos magdala kang cellphone, M. Mag-video ka na rin.
Oo.
Oo. Man, i-kuan mo, i is, isin.
Tapos dali mo yung isang cellphone ko, mag-vlog ka na din.
Isin mo sa mama mo.
Uh, tap tapos si mama mo mag-edit pagdating.
Oo, isin sa mama.
Ano? Hmm.
Ano, M? O gusto mo, M, sasama tayo?
Kuan. Huwag kang magkuan dyan, oh.
Ah.
Mayroong dalawang kwarto. Dyan sa kwarto. Dyan kasi isa.
Para namang nakakasama ko. <laughs>
Wala, mahina ito.
Hmm, oo.
Ah.
Kung si Andre pa to dang.
Ay, oo, si Andre.
Kung si Andre na. Welcome back to my life.
Oh,
Kuan, gusto siya,
Dito na po.
si Andre nagbablog eh.
Siya.
maiwan niya sa bahay. Siya isa. Isa ka, pagkatapos, managinip ka kung may sumubay at saka kuan.
Yung bunso ko, bibo yun. Magaling yun. Pag iniwan mo sa, pag iniwan mo.
Dito ka, pagkabukas, tapos nung maligo, sabay tayo, mag, kay sakay kay sa tartar ni Kuya Val.
Dali mo sa Andre.
Hmm, ayaw eh. Ayaw eh.
Ayan niya.
Ayaw, tara na.
Ayaw talaga?
Ayaw. Uwi na kami ya.
Mahihain pa siya.
Sige.
Ah, sige.
Uwi na kami. Babush.
Ayaw niya. Bye-bye.